Ganito magpile mga brad sa uling. Grabe kalaki ng butas sa uling nyo. Kita nyo. Tapos dito sa ilalim, may butas yan sa ilalim. Yan, binangka ang tawag ditong klaseng ganito. Binangka. Tapos ito, itong lupang ito, lupa, tatambak din to. Tapos lagyan ng dahon ng saging dito. Tapos dito magsindi. Yan, kita na sa butas, napakatibay. Siguro 20 na sako. Galing ni Puloy. Si Puloy ang may, si Puloy mga ari nito. Napakagaling. Sipag at tiyaga lang talaga dito sa probinsya. Gusto ko matry yan. Sa susunod, matry ko yan. So ayan, tinabunan na nila. Ang bilis lang. Ang bilis talaga magtrabaho to si Brad Puloy. Makakuha to ng 20 na sako times 200. Kasi 200 ang per sack dito sa kuan. Dito sa amin sa Davao. 3 araw lang na itong ginawa. May sinso kasi sila. Kaya bilis. Dito ang una sila magsindi. Diyan. Itong kahoy na ito. Yan. Ito, tingnan natin ang gaano kalalim. Oh, napakalalim. Kita nyo? Oh. Hanggang dito. Doon. Napakalalim. Kita nyo? Oh. Napakalalim ng apoy. Pangsindi nila. Oh. Grabe. Pagsindi nila nito sa ilalim. Pero kailangan bantayan. Bantayan pa siya. Kasi pag sumingaw ito, hindi nila nabantayan, sigurado maabo ang uling nila. Yat, okay din. Okay din ang tirada niya.